Pag-subpoena uh, ng House kay Pastor Quiboloy ayon din sa kanilang rules at uh, bagamat sa ibang uh, paksang investigasyon. At dito sa Senado ay well within din kami, ang aming mga komite, na mag-exercise ng ganyang kapangyarihang mag-subpoena, lalo na kung uh, ang isang inimbita ay hindi lang sa isa, kung hindi sa dalawang imbitasyon uh, ng DEDMA, ng imbitasyon ng komite. So, gaya ng nabanggit ko ay mayroon talagang uh, subpoena ang komite at uh, ni-request ko at nire-request uh, yung usually ministerial lamang uh, na pirma uh, ng uh, Senate President. Yung una nga, Miss Sally, mga kasama, uh, mas maaga sana yung aming susunod na pagdinig. Pero dahil sa iba pang mga pangyayari, sa iba pang mga issue, sa wakas na schedule namin sa susunod na linggo. So, kumbaga, uh, nagkaroon pa nga ng pagdaan ng ilan pang panahon. So, kung uh, bakit hanggang ngayon ay hindi pa uh, napirmahan iyon, eh, hindi ko maipaliwanag yun. So, mas maigi kung uh, kay Senate President yun na lamang pong itanong.